Sari-sari store tips! Pag nakakaramdam ka ng pagkatumal dyan sa tindahan mo, pwede mong gawin ito. Marketing strategy. Paano? Ito, let's go! Ayan, oh, may ginawa tayong karatula. <laughs> Karatula sana. Available here. Ipangalandakan natin ang ating paninda dito sa loob ng tindahan, lalong-lalo na ang mga panindang hindi nakikita, katulad nitong mga walis tingting. Oh, at least malalaman nila na available pala sa Rosejam Minimart ang walis tingting. Available din ang payong, tsinelas, uling, school supplies. Siyempre, ang ating mga food, bigas, frozen, Gardenia Selecta, ayan, ice candy, meron din tayong peanut butter, bagoong, red egg. At yung ating grocery items, available wholesale and retail. Meron tayong Jenny's Chicharon. At kung ano pa ang mga paninda dyan sa tindahan nyo, lalong-lalo na ang mga nakatago, isulat nyo sa whiteboard at ibalandra sa labas ng iyong tindahan. So ito ay isasabit natin doon sa labas. Ayan. Mm-hmm. Para alam ng ating mga bagong tumer at magiging tumer pa lang na available dito sa Rosejam Minimart o dyan sa tindahan mo ang hinahanap nilang paninda. Hindi na sila lalayo pa kasi sa'yo pa lang available na ang mga items na hinahanap nila. Aha. Ayan. Ngayong buwan na ito, Ghost Month, nakakaramdam tayo ng pagkatumal at paiba-iba ang panahon, so appear dyan. Pero carry bells lang yan. Dinadaan-daanan lang natin yan sa ating tindahan. Ilang years na ba tayo nagtitinda dito sa ating tindahan? Ramdam na natin yan, pero lumilipas lang yan. Basta ikaw, isip-isip ka lang ng mga diskarte na pwede mong gawin dyan sa tindahan mo. Sige, ang iyong mga items ay full pack wapak. Tulad nitong itlog na ito, pa-running out na, tayo ay nag-order na sa ating supplier. Ano yan? Additional tips, halimbawa, mga ganitong items na hindi nakikita, yung mga peanut butter na to, mga ganyan, nakatago doon, i-display natin dito sa harap para makita agad ng ating mga tumers. Available din yung bigas natin five kilo dito sa harap ng ating counter area para kitang-kita agad nila. Siyempre, ang in-demand ngayon, ang mga pambaon section, kaya naman nandito yan sila malapit sa ating counter area. At syempre, uso ngayon ang sakit, ubo, kaya nandito mayroon tayong mga over-the-counter meds dito. Ayan.
At syempre, ang ating school supplies, hindi pwedeng mawala dahil ngayon ay binabalik-balikan yan. At syempre, ang ating gardenia, ang ating mga ready to drink, mga Wilkins, ang ating chichirya. O yung chichirya, kadugtong yan dito sa ready to drink dahil partner yan sila. Mayroon din tayong Selecta, may lasa, kaya pasok mga suki. Yan lang. Thank you for watching.